Saan kaya si Maymay? Maymay! Nasaan ka, Maymay? Ayun si Maymay. Oh, ay, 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 ay. <laughs> Nandiyan pala si Maymay. Akala ko nasaan si Maymay. Andiyan pala Maymay ko. Ha? Kumusta? Good morning, bebe. Morning! <laughs> Morning! Hi! Kumusta ikaw, baby ko? Ha? Kumusta ikaw, baby ko? Ha? Hi na ikaw? Morning, good morning, good morning, baby. Good morning, mahal. <laughs> Ang cute talaga ni Maymay, oh. Maymay. Kagigising mo lang, bebe. Kagigising lang ng Maymay ko. Ha? Maymay. Maymay. Sinabi ito si Maymay. Ayun si Maymay, oh. Maymay! <laughs> Ang bilis talaga ng baby na yan. Grabe naman. Sa bilis-bilis mo tumakbo. Ha? Tsapangga, tsapangga, tsapangga. Tsapangga, tsapangga. Baby, Maymay? Hello. Kumusta? Kumusta ba? Ha? Aga pa, kakain na ikaw? Bibili lang sana ako ng saging eh. Sino ang beautiful? Beautiful Maymay. Beautiful Mimi. May? <laughs> Hi. <laughs> Hi, baby. <laughs> Hi. Kumusta ikaw? Bakit andun ikaw sa ilalim? Papahinga ikaw? Papahinga ikaw, baby? Ha? Oh, ganda ng Maymay ko, ah. Maymay! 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 Dito, dito, dito! <laughs> Hi! <laughs> Kumusta, baby? Hapunan na, anak. Anong oras na, oh? Mag-live ako doon mamaya. Di kita mapupuntahan. Anong oras na? Tulog ka pa ng tulog? Ha? Tulog pa ng tulog ang baba? Maymay ko? Isus, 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 isus. Isus. Ano kaya tinatanaw niyan? Isus, isus. Maymay! Baby! <laughs> Kumusta ikaw? Isus, isus. Kiss, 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 kiss ang salita ko, guys. Oh. Maymay, baby. Kumusta ikaw?
Ha? Musta? Hoy, May. May. May, May. Kakain ka na, ha? Teka. Matulog ka ulit, ha? Ha? Maymay. Tapos mo kumain, matulog ka ulit, no? Ha? Doon ka ulit sa gilid, ha? O, kain na. Ayan. Iniwan ko ng ano eh, iniwan ko ng cat food si Blackie. Kasi wala din si Black doon. Maymay. Ayan. Maymay! Maymay! Shh! <laughs> May! <laughs> Tara, dali. Tara. Tara na, kumain ka na? Ha? Tara na dito, dali. Hapunan na, hapunan na, dali. Nasaan si Garfield, baby? Ha? Ah, si Garfield? Oh, please. Ah, nagbe-bless to sa akin. Oy, hello, shout out. Yan, thank you guys sa mga gifter na nagbibigay para makabili kami ng cat food ni Maymay. Salamat po. <laughs> Salamat po sa lagi kong sa masarap kong pagkain. Sabi ni Maymay, thank you. Thank you po sa mga gifter. Ayan, kakain na si Maymay. Masarap to, May. Bago to. O, tikman mo. Masarap yan. Ano naman to? Special, ay ano? Ah, nalimutan ko basta ano, bago to. Medyo mahal to. Ito yung brand na binili ko ngayon. Nagustuhan ni Maymay. Oh. Basta nagustuhan ni Maymay, ay ano, siyempre, dahil masarap yan, kaya nagustuhan niya yan. Siyempre, tinikman ko muna yan. Kaya nagustuhan ni Maymay yan. Bye-bye, May! Bye-bye!